Yo! What's up mga ka-life, uh, mga ka-Hermie? Ayan, uh, this is a uh, Jinky's Life Vlog po.
Ah.
Andito po si Kuya Hermie, pinunta na ako sa bahay. Ayan. Uh, please subscribe po Kuya Hermie Ortiz Official mga ka-life, mga ka-Hermie. Ayan, thank you sa pagdalaw po.
Oo.
<laughs>
Salamat nakadaan ako dito kay Jinky Live. Tinulungan ako. Kaya ma- malaking pasasalamat ko. Na tapos ko lahat yung ano ng sa YouTube, mga problema sa cellphone. Kaya maraming salamat sa kanya.
Ay, welcome po.
Kundi uh, <laughs> kaya thank, kaya thank you, Jinky.
Okay lang po yon. Ayan.
Salamat. At nagkita-kita tayo, nakadalaw ako rito. Maraming salamat.
Ayan, happy din po ako kasi, ayan, nadadalaw po ako ng isa sa mga ka-YouTube ko, ayan, ka-YouTuber, ka-vlogger.
<laughs>
Ayan, kasi dati po nakapunta lang dito si, ano, si Idol Franstar at saka si Idol Katropa. Nung hinatid ako dito sa, ano, sa bahay nung uh, time na lumabas ako sa hospital, nung tinulungan na ako ni Idol Japer Sniper. And then ngayon po, ayan, napunta dito si Kuya Hermie. Ayan, at ano, nakaraan si Kuya Leo Litz.
Oo.
Ayan, salamat, salamat sa pagdalaw sa akin dito.
Oo.
Uh, sobrang happy ako kasi may napuntang uh, ka-vlogger, ka-YouTuber. Kasi hindi nga po ako nakakalabas, bihira lang.
Oo nga. Papasalamat nga ako. Ang punta ko rito, medyo maganda na yung paka, ano niya, naka-recover na siya.
<laughs> Natutungkod lang ako.
Siya, ah, may tutungkod na siya, ayan oh. Siya, siya kasi yung dating nadisgrasya noon sa motor. Kaya ngayon, ngayon naka-recover maganda, naka, nakakatulong na nga ngayon eh.
Mm.
<laughs> O, tingnan mo, ang ganda na rin ang ngiti niya na dating hirap na hirap eh. Pero sa, sa tulong ng ibang mga vlogger, at yun, naka-recover siya, natulungan siya.
Ayan. <laughs>
Tsaka sarili niya to, ano, pamamaraan, naka lumakas, sumigla yan.
Ayan, sa tulong din po ni, ano, ni, may therapy ako si uh, Team Pelarca.
Ah, ah, may therapy siya na ano, ayun, oh, hmm,
Uh, Team Palarca T V, uh, taga U S po, uh, through video call po. Ayan, tinuturuan niya ako sa mga dapat kong gawin.
ayan mo.
Ayan, what's up pala at mega love shoutout po pala dyan sa inyong lahat. Ayan, sa mga ka-SoWord, ka-S A F twenty-one, mega love shoutout. Sa mga taga Bukana Vlogger, ayan, mega love shoutout. And then, uh, of course, uh, sa Totoy Bibo Nation, mega mega love shoutout. Uh, Manager Idol uh, Yorme, na nag-iisang Totoy Bibo ng New Zealand, mega love shoutout. <laughs> Andito si Kuya Hermie.
Ah, at thank you po sa inyo lahat eh, at nag, nagkasama-sama tayo rito.
<laughs>
Maraming salamat. Ito, maiksing video lang na nagkita-kita kami. Thank you. <laughs> <chuckles>
Ayan, sana ano, tuloy-tuloy. Ayan.
Ayan.
Sana marami pang, uh, di ba maganda po yung nagkukulab. Ayan.
Oo, ayan nag
Tutuwa ako kasi may napuntang vlogger. Ayan, nagkakaroon tayo ng collab. Ayan, collab nation tawag doon, di ba?
Oo nga, nagka-collab nagka-collab kami dito na kaya medyo malaking tulong din sa akin 'to.
Ah, collab, collab. <laughs>
Eh, mag-aano na, aangat na tayo dahil sa kanya. <laughs> Maraming salamat.
Ayan, subscribe nyo pa, Kuya Hermie Ortiz Official. Ayan, thank you, thank you so much and keep safe po tayong lahat.
Te
And of course, Merry, Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat and uh, advance Happy New Year.
Oh, Merry Christmas. Bye-bye. Ah.
Bye-bye!
<chuckles> Ano ba 'yan?